Guys, so dahil burnout, hindi tayo makagawa ng feeds natin ngayong araw. So magtatanim tayo ng feeds. <laughs> Magtatanim tayo ng Madre de agua. Tara guys, samahan niyo ako. Para after two to three months, lalago na ito. May gagamitin ulit tayo. Lapit na kasi maubos yung mga binebenta ko guys. Eh, <laughs> magtanim din tayo kahit kaunti. Guys, tara. Dito tayo magtanim guys sa gilid para gagawin na siya nating kung ano, uh, pinakaaladnan ito na dumakkel. Tatanggalin natin itong mga dragon fruit guys kasi pumunta na sa kabilang lote. So ayan, may walo tayong itatanim dito. Hindi natin namamalayan guys, uh, sa paglipas ng mga araw eh lalago na yan. Okay guys, wala tayong taga-video kaya <laughs> videoin ko mamaya pag nakatanim na tayo. So ayan guys, nakatanim na tayo. Meron tayong walong puno. Medyo madami-dami itong itanim natin ngayon guys kaysa dati. <laughs> And syempre, nirecycle natin yung plastic niya. Okay guys.